Hello, what's up, guys? Yana, makadi ak ha salog, magdadakop ak hin isda. Papakita ko ha iyo kung paano magdakop hin mano-mano. So please support my video and follow my page, RCTV Hunter. Thank you. Pakita ko ha iyo. So, ganito lang, guys, kasimple lang maghuli ng isda, oh. Simple lang maghuli ng isda. Kaya lagi niyo akong susubaybayan sa mga vlog ko. Ganito, oh. Simple lang maghuli ng isda.
Palit, palit, palit.
Dagko. Igsib ko anay.
Sib anay.